Hello mga kaibigan, magandang hapon sa ating lahat. Good afternoon everyone. Ito na naman ang iyong life coach at kanegosyo partner, Ate J B. So maganda pa rin kaibigan kahit medyo nasasaktan si Ate J B, medyo nasa-stress si Ate J B at medyo nagalit si Ate J B ngayon. Ayan, so kaibigan, alam ko makaka-relate siguro kayo sa nangyari sa akin, no, bilang isang sari-sari store owner. So ang pag-usapan natin ngayon kaibigan ay tungkol sa utang. At alam ko, dear friends, makakatulong rin po ito sa inyo, no? But before natin ito talakayin, sana kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate J B, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate J B and then pakihit na rin notification bell para mapanood mo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa iyong pag-asenso. Sana kaibigan, pakishare na rin para mas marami pa tayong matulungan. Don't mind nga pala kaibigan na may ubo po si Ate J B ngayon kaya uh, palunok-lunok ako ng <laughs> aking laway. <coughs> Sorry po. So kaibigan, we will be talking about utang. Uh, alam niyo naman siguro, no, si Ate J B sa aking pagtitinda na twenty-one years na, malapit na po twenty-two years, nagpapautang po talaga ako. And this are, uh, this is one of the living, living proof kaibigan na si Ate J B ay nagpapautang. O tingnan niyo, no? Nagpapautang si Ate J B. And masaya naman ako, thank you God, kasi nga most of them kaibigan, hindi naman sa lahat, most of them lang, no? Most of them, maganda talaga magbayad, magaling magbayad yung aking mga customers. Thank you so much God. Pero dear friends, may nangyari talaga, just hindi naman um, recently, pero naisipan ko na, naalala ko kaibigan na dapat pala, no, sabihin ko sa inyo para kayo rin, no, uh, malaman nyo kung ano yung gagawin <laughs> kung sakaling uh, may mga taong ganito, no. Actually kaibigan, dito po sa amin, marami talagang uh, may utang kay Ate J B. Nagpapautang kasi ako sa aking tindahan dahil alam ko naman kung ano yung feeling pag umuutang tayo, tapos di tayo pinapautang, sakit kaya nun. And uh, ang sarap sa pakiramdam, dear friends, na tayo po ay nakakatulong sa ating kapwa. Kaya nga, again, nagpapautang po ako. So, dito sa place namin, yung mga umuutang sa akin lang po sa ten years, fifteen years, yung iba bago, no? So, meron pong umuutang sa akin dito, family po sila, kapitbahay ko lang. Magaling naman magbayad. Maganda po magbayad, okay? So, minsan, hindi full payment, pero at least nagbabayad. Then, one time, kaibigan, nang time na nang singilin ko sa utang niya, yung padre de pamilya, ayan, kasi nagwo-work siya, dear friends, uh, malayo, malayo sa place namin, no? Kaya uh, umuwi siya every Saturday lang. So, nang siningil ko siya, na-shock po siya. Sabi niya, ba't daw siya may utang? And this time, ang work niya malayo. So, hindi siya nakapunta sa aking tindahan kasi nga malayo ang work niya, stay in siya. So, sinabi ko sa kanya na yung umutang, yung asawa niya at saka yung uh, mga anak niya. Kasi may listahan ako, kaibigan. Sa listahan ko kasi, ganito ako sumulat ng utang pag may mangutang.
Anong produkto ang inuutang? Ilang piraso ang inuutang? Magkano ang value nito? Petsa ng pag-utang at sinong umutang? Kung anak ang umutang, ah, anong pangalan ng anak? Kung asawa, anong pangalan ng asawa? Ganito talaga ginagawa ni Ate J B. Pero siya kaibigan, nagdahilan siya. Ba- sabi niya, bakit daw siya babayad? Ah, hindi siya yung nangutang kasi nga wala siya. Sabi ko, yung anak mo ang umutang tsaka yung asawa mo. At itong utang na kaibigan, itong utang na to, hindi lang sa aking sari-sari store, kasi nagtitinda rin po tayo ng ulam sa labas. Sa labas po ng aming tindahan, ako po ay nagtitinda ng ulam, no? Kami ng aking mama. Gumigising ako ng three A M kaibigan noon para lang magluto, para magkapag-display uh, ng mga ulam sa labas. Ngayon, yung mga anak niya, umutang. Kasi nga wala yung papa nila, so umutang sila from Monday until Friday. Kasi papasok sila sa paaralan, tapos dapat mag-almusal sila, kaya pinautang ko. Ngayon nagalit siya. Hindi daw niya ako sinabihan na pautangin yung anak niya. Bakit ko daw pinautang? Kasalanan ko ba yun, dear friends? Ang ito pa nung pinakamasaklap, pinakamasakit. Bahala na siguro kung magalit siya sa akin. Ang importante, bayaran niya. Pero until now, kaibigan, hindi niya talaga binayaran yung utang niya. Ang dahilan niya, hindi niya raw sinabi sa akin na pautangin ang kanyang mga anak. So, ang sabi ko sa kanya, kaibigan, kung hindi ko pinautang yung anak niya, imagine na kung anong uh, mafe-feel niya. Gutom yung anak niya, hindi ko pinautang kasi nga wala siya. Tapos, uuwi siya sa Sabado. Tapos, sasabihin ng mga anak niya na, alam mo pa, hindi kami kumakain, halos hindi kami makakain sa isang araw kasi nga si Ate J B hindi po nagpapautang. Hindi kaya siya masasaktan. Ito yung sinabi ko sa kanya, dear friends. Eh kung hindi ko pinautang yung anak mo, sasabihin niya sa iyo na hindi sila nag-algahan, nag-almusal, kasi nga hindi ko pinautang ng ulam. Kasi most of the items na inutang, mga ulam kasi, mga lutong ulam. Kasi nga nagtitinda tayo ng ulam. Ano kayang mafe-feel niya? Ayan, so nangatuwiran pa rin siya, kaibigan, na dapat kung hindi siya yung utang, <laughs> hindi ko talaga papautang, hindi ko bibigyan. Akala ko kasi, kaibigan, na first time kasi sa akin nangyari ito. Kasi dito sa amin, isang family may utang. So kahit sino ang utang, anak, asawa, husband, wife, okay lang, no? Sinusulat ko sino umutang. Ito lang talaga siya. First time na client ko, customer ko, kaibigan, nang nagsabi ng ganito. So nashock ako. At umiyak na si ate, or muntik ako umiyak. Ewan ko kung nakalimut na umiyak ba ako noon or that time, or muntik ako maiyak. Ang sakit lang kasi. At sana nga binayaran ako, pero hindi. Ngayon kaibigan, no, natuto talaga ako, dear friends. Yan. So, ay yung mga umuutang sa akin, lalo na mga bata, sasabihin ko, sinong nag, uh, nag-utos sa'yo umutang? Si papa ko. Papuntahin mo dito papa mo. Nasa work. Eh, sorry, wag na. Ngayon, pagdating ng papa, tinatanong ko, yung anak mo, umutang kanina, hindi ko binigyan. Kasi nga hindi ka nagsabi. Ano ngayon? Pag ba yung anak mo yung uutang or yung asawa mo yung utang, bibigyan ko ba? Kahit wala ka, bibigyan ko ba? Tinatanong ko na sila, kaibigan. Noon hindi ko kasi tinatanong kasi nga kusa sila nagbabayad. Eh ngayon, May mga tao palang hindi talaga nagbabayad pag hindi sila yung umutang. Kaya ngayon, tinatanong ko po talaga bago ko binibigyan. Yung iba, sinasabi nila na, oh, pag yung anak ko umutang, bigyan mo na lang kasi nasa trabaho ako. Pero meron talaga nagsabi sa akin, no? Ilan lang naman na pag yung hindi sila yung umutang, huwag ko talagang bibigyan. Kaya natuto na ako kaibigan ngayon, strict na talaga ako sa pagpapautang. Pero lagi nagpapautang pa rin po ako. Hindi ko tinigil yung pagpapautang ko kasi importante ito at hindi ito ma- maiiwasan bilang sarisaristore owner. So ayun kaibigan ha, sana po uh, may natutunan kayo kay Ate J B, no? So hindi ko naman sinabi kaibigan na wag na talaga kayo magpautang sa inyong tindahan kasi nga normal lang sa isang tindahan ang may utang. Mahirap naman kaibigan kapag nagugutom yung ating kapitbahay, hindi natin papautangin, makonsensya naman tayo. Ang ako, ako talaga kaibigan nagpapautang. Ang hindi ko pinapautang yung bisyo lang, yung alak at saka sigarilyo. At naging stricto na po talaga talaga, no? Talagang talaga si Ate J B. Yung mga umuutang sa akin kaibigan, no? Konti na lang yung mga utang ng mga family dito. Bawat pamilya, konti na lang, no? Yung may utang nine hundred, merong pamilya na one hundred sixty-seven na, meron din naman tag two thousand, depende na kaibigan, no? Yan, yung mga nagsabi sa akin na pag hindi sila yung umutang, huwag kong bigyan. Eh, hindi ko talaga binibigyan, kahit anak pa, kahit asawa pa. Kasi nga, yun yung agreement namin. Pero yung mga tao na nagsabi sa akin, bigyan mo kahit hindi ako yung umutang, out. May pinapautang ko. <laughs> Madali naman kausap si Ate J B. Pero sana bayaran lang talaga nila ako, no? Yung taong ito. Ayan, so hindi ko na lang sabihin yung pangalan at alam ko hindi naman it siya nanonood ng, <laughs> hindi siya nag-YouTube, hindi siya nag-Facebook kasi wala siyang phone at uh, busy siya sa kanyang trabaho, okay? Kasama siyang padre de pamilya. Siguro yung mga anak niya makakapanood nito at sana bayaran ako, okay? Again, thank you so much kaibigan. Tinapos niyo po hanggang dulo yung aking video. Ayan, pinapawisan na si Ate J B. Na-off, in-off ko kasi yung aking uh, ceiling fan, dear friends. Ayan, i-on muna natin. <laughs> Kasi nga, nagsisave ako ng kuryente. Ang mahal na ng kuryente ngayon, dear friends. Tsaka nga pala, kaibigan, no? Uh, tomorrow po is my birthday. Tomorrow is Ate J B's birthday, May twenty-three. And gusto ko lang magpasalamat sa inyong lahat, sa inyong walang sawang pagsuporta at pagmamahal kay Ate J B. So, kahit ha, hindi man ma, hindi ko man kayo, most of you, hindi ko nabibisita sa inyong mga channels kasi nga busy tayo sa ating tindahan at masakit yung mata ko kaibigan pag parating nakatutok sa phone tsaka sa computer. May sakit po kasi si Ate J B. So masakit yung mata ko tsaka yung ulo ko. Kaya hindi talaga ako uh, always makapunta sa mga bahay nyo. Pasensya po. Ayan. So pag gumaling na si Ate J B sa aking sakit, pupuntahan ko kayo isa-isa. Okay. Again, thank you so much kaibigan ha. Happy birthday to myself. Para na ito bukas kaibigan kasi bukas baka hindi ako mag-vlog. Kasi nga birthday ko. So I will spend my birthday with my family.
Napapasalamat rin ako kay God, especially kay God, sa mga blessings na kanyang binigay sa amin, sa mga pagsubok at uh, mga trials, mga trials, pagsubok, <laughs> isa lang pala yun, mga problema at sa mga pagsubok na binigay ni God, nagpapasalamat ako kasi nakatulong po ito sa akin para ako po ay magiging strong. For me, for myself to have strength to face all the challenges. And again, kaibigan, maraming salamat sa inyong pagmamahal at suporta kay Ate J B. Lagi niyong tandaan, kaibigan, yung parati kong sinasabi, hindi mahirap, hindi imposible na umasenso ang buhay natin. Basta masipag tayo, madiskarte tayo, may tamang disiplina sa sarili, and then we have God in our life. Asenso po tayong lahat, kaibigan. Tiwala lang and claim it, okay? Again, thank you so much sa inyong pagmamahal kay Ate J B. I also love you guys. Thank you so much. God bless.